What's up mga bro? So magandang araw sa inyong lahat muli. Maraming salamat sa Diyos sa panibagong pagkakataon na pinagkaloob sa atin para po makagawa tayo ng mga panibagong kaalaman, mga video tutori- tutorial patungkol sa ating mga motor. Meron kasi nagtanong sa atin mga bro na Rouser one three five, uh, maingay ang kanyang head. Kaya sasagutin natin mga bro kung ano yung mga possible na dahilan bakit maingay, maingay ang head ng motor, specifically sa Kawasaki Rouser one three five. Siyempre mga bro, bago natin umpisan yung ating video ngayong araw, yung mga bago pa lang po dito sa ating channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe para po palagi kayong updated pag mayroon po tayong mga panibagong tutorial na i-upload. So tara! Ayan mga bro, isang mabilis ang video lang tayo ngayon ano. So doon sa nagtanong kay bro, ang dahilan, ano daw yung mga dahilan bakit maingay ang head? Actually mga bro, marami yung nagtatanong sa atin yan. Hindi ko lang kayo masagot ng direkto, direkta kasi ang ingay ng head sa makina mga bro ay marami pong dahilan or mara- marami pong salarin. Ano? Iisa-isahin ko sa inyo mga bro kung ano yung ingay sa head na maririnig nyo. Unang-una dyan mga bro, lumuluwag yung ating uh, rocker arm. So kailangan nyong i-tune up po yun. Kaya may tinatawag tayong tune up or yung tinatawag na valve uh, adjustment. Okay? Valve adjustment. Isa. Pangalawa mga bro, yung roller nung rocker arm, maliban dun sa dulo, yung roller, minsan naluwag po yun. Maingay din. Camshaft. Yung camshaft, ubos na, or yung camshaft bearing, ubos na. Maingay din po yun. Ano? Pangatlo is yung ating timing chain. So pagka ang timing chain, lawlaw na mga bro, maingay din po yun. Okay? Pang-apat mga bro is yung ating uh, tensioner. Yung tensioner natin, kapag ka hindi na siya ganun kaganda, kahit, kahit maganda yung ating timing chain, magkukos pa rin siya ng ingay. So pang ilan na tayo? Pang-apat na ano mga bro. Pang lima is yung ating cylinder block. Kapag ka nagbabal blapping po yan mga bro, ay valve lapping. Kapag ka nag-i-slap yan, piston slap, yung tinatawag mga bro, kagaya nito, pakita ko sa inyo. Marami tayo dito mga bro, mga sample eh. Ayan. Kasi mga bro, kakatapos lang natin mag ano. Kakatapos lang natin mga bro, meron tayong in-overhaul na R S. Tapos ito, i-restore natin to. Ano rin to mga bro, ah, uh, ano to eh? R S one two five, no? Ito mga bro, ang sample ng piston slap. Ayan o.
Kita niyo yung mga tama na yan mga bro. Kapag ka ganito ang nangyari sa piston nyo, automatic po, mag-iingay na siya. Tapos ang isa pa, mag-uusok. Okay? Mag-iingay, mag-uusok. May kinalaman din, katinag ilong pa. May kinalaman din ito mga bro sa ingay ng cylinder head. Ito, pagka ganito mga ano mga bro, uh, medyo pwede pa to. Ayan. So ito, meron tayo ditong cylinder block ng Honda Dash. Ayan, maganda pa po yan pagka ganito. Pero pagka ganitong, asa na ba to? Ito mga bro, grabe, ang dumi ah. Naligo na kasi ako mga bro. <laughs> Dumi kasi ito. Ayan o. Hindi lang kasi kita sa camera mga bro. Pahapon na po kasi ano. Ito, cylinder block ito ng C T one hundred. Ito, cylinder block naman ng Honda Dash one ten. Ayan. So, yun ba sabi ko? Clearance, rocker arm, cam bearing, camshaft, timing chain, at tensioner. So, nakakailan na tayo. So, yun yung mga bro, yung mga possible na dahilan bakit maingay ang cylinder head ng ating mga makina. So, isabay nyo yan mga bro kasi yung hindi naman lahat ng makina ay mayroon timing chain. Meron tayong tinatawag na push rod engine kagaya ng mga Skygo, T M X, Rosidale one fifty, uh, mga C G, C G one fifty, ano, mga T C one two five, T C one fifty, T C one seven five. Ayan po ay mga push rod. So wala po siyang timing chain. Minsan maingay ang makina niyan mga bro dahil push rod talaga siya. So mas matining ang makina ng timing chain kumpara sa makina na push rod engine. Kaya pasensya na dun mga bro sa mga nagtatanong sa atin na hindi ko nasasagot ng direkta mga bro, kasi pag sinabi niyo ano yung ingay sa makina, mas maganda mapakinggan ko muna ano mga bro, para magkaroon tayo ng idea kung ano talaga yung nag-iingay sa makina. Kasi ang sa karanasan ko mga bro, doon sa nagtanong sa Rouser one three five, ang laging issue talaga niyan mga bro is minsan tensioner lang, tas minsan, minsan timing chain. So nangyayari din kapag napabayaan sa langis mga bro is nasisira yung ating uh, rocker arm at saka camshaft. Yan. Tapos sa Rouser one three five, lagi akong ina-advise sa inyo mga bro, kapag ka, di ba, nag-top overhaul kayo, kapag ka pinasok nyo yung camshaft, dapat smooth lang siya. Hindi yung pinupukpok pa ng martilyo or kailangan nyo baga siyang, kailangan yung gamitan ng lakas para pumasok. Hindi dapat ganon ano mga bro. Kasi sa Rouser one three five mga bro, kapag ka nangyari sa inyo yun na kailangan nyo pang pukpukin bago pumasok, sigurado sisirain ulit ang sisirain dyan ang camshaft bearing nyo. Hindi po tatagal yan. Palit kayo ng palit dyan. Wala pang tatlong buwan, magpapalit na lang kayo. So ayan. Sana nagkaroon kayo ng idea mga bro. Sana nasagot ko yung uh, tanong ng isang ating subscriber, isang followers, kung ano yung possible na dahilan. Ayan mga bro, lahat ng sinabi ko, possible na dahilan ng ingay. Kaya ang sabi ko sa inyo, wag muna kayo bumili ng mga pyesa kasi kapag ka bumili kayo ng pyesa, lalo kayong napapamahal. Kagaya nung nagawa kong Rouser one three five sa Las Piñas mga bro, umabot yung gastos niya ng thirty-three thousand. Okay? Umabot ng thirty-three thousand, Rouser one three five lang yung motor niya. Pero basic lang pala yung problema. Sabagay, kung marami naman kayong pera mga bro, <laughs> walang problema, walang problema yan. Pero ang sinasuggest ko sa inyo mga bro, marami naman tayong tutorial sa one three five. Mas maigi kung hindi nyo talaga kaya, dalhin nyo sa malapit na mekaniko, ano. Pero kung malapit naman kayo sa akin, yan, pwede nyo dalhin dito mga bro. Bro, pwede nyo dalhin dito. So, sa mga nagtatanong lo-, ng location natin, nasa Santa Cruz, Laguna na po tayo ngayon. Dati sa Santa Rosa, lumipat tayo ng Victoria, ngayon nasa Santa Cruz, Laguna. Or sa mga gusto magpa-home service mga bro, uh, i-P M nyo lang ako sa Facebook page natin. Kagaya bukas, meron po tayong home service bukas. Nasa Cavite po tayo bukas. Dasmariñas tayo bukas, ano mga bro. Yan. Kaya ito po yung dahilan kung bakit hindi ko nasasagot lahat na nagtatanong. Kasi marami kasing dahilan mga bro ang pinanggagalingan ng ingay. Hindi ko kasi pwedeng sabihin, bro, ano kaya ang sira nito? Pwede, hindi ko pwedeng sabihin na timing chain. Yun naman pala ay tune up lang. Hindi ko naman pwedeng sabihin na baka tune up lang yan bro. Eh yun pala ay lawlaw na yung tensioner, ayaw na, ayaw na hindi na maganda. Ayan. So maraming possible na dahilan ng ingay po sa makina. Ang lagi kong sinasabi sa inyo, troubleshoot muna bago bumi-, bumili ng kung ano-anong pyesa para hindi po kayo magastusan sa pyesa. Kasi maniniwala ba kayo mga bro na mayroon akong na home servicean sa Bulacan? Ang gastos niya ay umabot ng forty thousand mahigit. Yung motor niya hindi pa rin nagagamit. Ayan. So mahirap na. Magkano na lang ang value ng Rouser one eighty ngayon? ten thousand meron na nagbebenta, fifteen, twenty, tapos yung gastos niya umabot ng forty. Kagaya nung Rouser one three five sa Las Piñas, umabot ng thirty-three thousand. Kagaya nung ginawa ko dito sa Calauan na Rouser, umabot naman ng seventeen thousand. So malaking pera na yun, ano mga bro. Wala naman tayong mga madaming pera. Ewan ko lang sa inyo. <laughs> Ako kasi mga bro, wala eh. Wala na tayong, wala naman tayong ganun, madaming pera. So yun lang mga bro. Baka humaba pa yung video natin. So hanggang dito lang yung tutorial natin. Uh, sa mga uh, gusto magtanong mga bro, ano, i-comment nyo na lang at uh, pag may oras po tayo, sasagutin natin yan. So hanggang dito lang, magandang hapon sa inyong lahat at ride safe po palagi.